Nginatngat ng daga.
Ngayong araw ay may natanggap tayong problema. Wala daw internet yung isa nating pisowifi. Kaya naman tara, pupuntahan na natin to. Kahit malakas ang ulan, pupuntahan pa rin natin to para ma-check natin ang problema ng ating pisowifi.
Ano? Mag-ano pa baga ako dyan? Hindi mo na makakatulog yan.
Bale sa taas ng bundok nakalagay ang ating Starlink.
Tara!
Kaya naman pupuntahan natin ito.
Balik tayo, Maros ko.
Nakita ko kasi sa application ng Starlink ko, hindi nakakonect yung ating sender.
Ay, nandito na pala.
Pero yung unit natin na Starlink, okay naman siya gumagana. Kaya tara, malapit na to, konting tiyaga na lang. Dito ngayon nakarating na tayo sa pinaglalagyan natin ng Starlink.
Ayun yung Starlink natin.
Dito nakalagay yung ating modem sa loob nitong bahay-bahay na to.
Ayun.
Eto nga pala yung ating Starlink.
Ano yung Starlink natin? Tapos, ito, kinadkad ng daga. Ayun.
Yan nga pala yung kinagat ng daga, kaya walang internet yung ating pisowifi.
Kinatngat siya ng daga.
Dito nga'y panay ang kamot ko. Pasensya na kayo, sobrang langgam lang talaga dyan.
Tatalian natin yung pusa dyan. Malanggam ito. Ayan, kinagat siya ng nginatngat ng daga. Ito yung ating lagay ng Starlink.
Dito nga pala nakalagay yung Starlink natin para hindi matabunan ng mga puno.
Ito yung nakalagay yung Starlink natin.
Bale, in-order na natin dito yung kinagat ng daga, yung accessories ng ating Starlink. Dito kasi natin kinakabit yung ating sender para maitapon natin yung internet natin papunta sa baba. Na-orderan na nga pala natin ito. Mag-aantay na lang tayo ng mga two to three days bago natin ma-receive to, tas papalitan na natin para mapagana na ulit natin ng ating pisowifi.
Okay, let's go na. Bali, na tinaas ko na yung Starlink. Oh. Diba? Takal ba naman?
Bale dito, tara, uh, uwi muna tayo.
Ito, ang gamit natin.
Kung nakarating ka sa video na to, sobrang salamat sa panonood nyo.